Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba mag-improve yung communication skills natin. Alam mo, napakaraming paraan para mag-improve yung communication skills natin. Kaya dito sa video na ito, malalaman mo yung version ko kung paano nga ba mag-improve dyan. Yung communication kasi napaka-importante niyan sa buhay natin. Napakaraming bagay yung nagsasucceed, nagiging matagumpay dahil sa maayos na komunikasyon. Pag-aaral, trabaho, business, maski relationship nagiging successful dahil sa maayos na communication. Kaya nga madalas nating marinig yung communication is the key. Kaya ikaw, kung bata ka pa lang, estudyante ka pa lang, at maganda na yung communication skills mo, malaki ang chance na maging maayos ang buhay mo. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para mag-improve yung communication skills mo, siguraduhin na maging malinaw sa pagbibigay ng mensahe. Huwag kang magmadali sa pag-share mo ng message. Lalong-lalo na kung gusto mong maging teacher balang araw o kaya nangangarap ka ngayon pa lang na maging boss o leader pagdating ng panahon. Dapat ngayon pa lang, sinasanay mo na yung sarili mo na maging malinaw sa pag-share mo ng opinion. Kapag meron kang kinukwento sa ibang tao o kapag meron kang ine-explain sa iba. Lagi mong siguraduhin kung nagigets ba ng ibang tao yung pinagsasasabi mo. Kapag merong nagtanong sa'yo kung alam mo naman yung sagot, ipaliwanag mo ng maayos. May mga tao kasi na slow learner. May mga taong hirap makaintindi. Kaya kung ikaw yung magiging way nila para magkaroon sila ng kaalaman, napakasarap sa pakiramdam niyan. Maririnig mo na sa lahat ng tinanungan ko, sa lahat ng napakinggan ko, ikaw lang yung nakatulong sa akin para magets yung bagay na yan. May mga tao kasing mayayabang, toxic yung ugali, madamot sa impormasyon. Kapag para sa kanila, pantanga yung tanong, lalo pa nilang gagawing tanga yung isang tao o kaya sasagutin nila ng sarcasm, hindi nila aayusin yung pagsagot. Huwag mong tutularan yung mga ganyan. Next tip kung paano mag-improve yung communication skills mo, active listening. Hindi lang dapat magaling kang magsalita or magaling magpaliwanag. Dapat marunong ka ring makinig. Yung communication kasi tsaka pakikinig, laging konektado yan sa isa't isa. Bago naging magaling or bago naging successful ang isang tao sa isang bagay, natutuhan muna niyan kung paano makinig. Mas magiging maayos kasi yung buhay mo, mas magiging maayos yung ugali mo kung marunong ka ring makinig sa ibang tao.
Kasi sa buhay natin may mga pagkakataon na nagkakamali tayo nang hindi natin nare-realize. Kaya kapag merong taong pumupuna sa atin at marunong tayong makinig sa kanila, mas natututo tayo sa ganun. Kesa naman sa marami na ngang nagsasabi na mali yung pinaggagagawa mo, hindi ka pa nakikinig, pinagpipilitan mo pa na tama ka. Isa pa, kapag merong taong nagsishare sa'yo ng problema, let's say kaibigan mo, family mo, relative mo. Kapag meron kang active listening, marunong kang makinig sa kanya, sa mga hinaing niya, ikaw yung nakakatulong sa kanya para gumaan yung pakiramdam niya. Kitam, napakahalaga ng pakikinig, di ba? Kaya kapag marunong kang makinig, mag-i-improve sigurado yung communication skills mo niyan. Next tip kung paano mag-improve yung communication skills mo, huwag maging assuming. Bukod sa sinisigurado mong malinaw yung pag-share mo sa ibang tao, dapat sinisigurado mo rin na malinaw yung napapakinggan mo. Kesa naman sa wala ka nang active listening tapos nag-a-assume ka pa. Kaya ka nasasaktan eh. Nagpakita lang ng kabaitan yung isang tao sa'yo. Ina-assume mo na kagad na gusto ka niya. Ni hindi mo man lang sinisigurado kung gusto ka ba talaga ng taong yun. Yes, may active listening naman tayo. Pero may mga time na hindi natin naiintindihan ang isang bagay. At kung ganun man, ano yung dapat mong gawin? Siyempre, magtanong ka. Nakakahiya kasi magtanong eh. Baka kasi kapag nagtanong ako, mapahiya lang ako. Okay lang yan. Mapahiya ka man or meron mang taong pinagtawanan ka sa tanong mo, at least nalaman mo yung kasagutan sa gusto mong itanong. Napapansin ko kasi na mabait ka sa akin. Sign ba yan na gusto mo ko?
Mabait lang ako sa'yo, feeling mo na na gusto kita. Sa susunod, hindi na ako magiging mabait sa'yo ah.
O kitam, at least hindi ka na mag-a-assume at alam mo na na hindi ka naman pala talaga niya gusto.
Andito ako kahit na nagdurugo ang puso.
Pero alam mo, hindi lang yan about sa crush-crush ha. Sa lahat ng bagay yan. Halimbawa, merong sinabi yung boss mo or merong sinabi yung teacher mo. At para maiwasan mo na mag-assume, edi manigurado ka. Tanungin mo. Huwag ka nang magpadala sa hiya mo or sa intimidation mo. Ang isipin mo yung magkaroon kayo ng effective communication. Next step kung paano mag-improve yung communication skills mo, maging honest ka. Maging tapat ka sa pagbibigay ng mensahe. Kung kagaya kita na nagbibigay ng advice sa isang tao, nagsishare ng kaalaman sa isang tao, or nangungumbinse sa isang tao, dapat maging tapat ka sa pagbibigay ng mensahe. Hindi lang yung mga magagandang bagay yung ibinabahagi mo sa kanya. Dapat ibahagi mo rin sa kanya kung ano yung mga consequence. Halimbawa, kailangan mong maka-invite sa networking. Desperado kang maka-invite ng isang tao. Dahil nga ganon, Gumamit ka tuloy ng mga mabubulaklak na salita para lang makumbinsi siya, ni hindi mo man lang ibinahagi sa kanya kung ano yung mga pwede niyang pagdaanan. Maaaring totoo naman yung mga mabubulaklak na salita mo sa kanya, pero kung hindi mo binahagi sa kanya yung mga posible niyang pagdaanan na hirap bago makamit yung mga yun, lalabas na hindi ka naging tapat sa kanya. Lalabas na nagsinungaling ka. Kaya ikaw, kung gusto mong maging maayos yung communication mo sa isang tao, dapat maging tapat ka sa pag-share mo ng impormasyon. Kung ang isi-share mo ay tungkol sa isang tao or tungkol sa isang event, dapat mag-research ka talaga. Alamin mo ng mabuti yung ibabahagi mo sa ibang tao. Hindi yung manghuhula ka lang, tapos mag-a-assume ka pa. Masasaktan ka na naman yan. Next tip para mag-improve yung communication skills mo, dapat kang gumamit ng non-verbal communication. Pag sinabing non-verbal communication, ito yung paggalaw-galaw ng kahit anong parte ng katawan natin sa pag-share ng impormasyon. Yung pagtaas-taas ng kilay, yung pagngiti, yung paggalaw-galaw ng kamay, yung pagkindat, nakakatulong yan para mas maintindihan ng ibang tao yung pinagsasasabi mo. Halimbawa, merong taong biglaan na lumapit sa'yo at nagtatanong kung paano pumunta sa isang lugar. Siyempre, obligado kang gumamit ng non-verbal communication para mas maintindihan niya kung paano nga ba pumunta sa lugar na gusto niyang puntahan. Gamitin mo yung kamay mo sa pagbibigay ng direksyon kesa naman sa puro bibig lang yung ginagamit mo, puro salita ka lang. Yung ibang tao nga, kapag nagkukwento, with action pa eh, tsaka with sound effects.
Dumiretsong sumalpok sa may pader.
May narinig akong wow! Sabi nga, yung
At yun yung mga bagay na pwede mong gawin para mag-improve yung communication skills mo. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Kung natuwa ka, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay na makakatulong sa buhay natin.